Kung binigay lang sana kay Dogie yung Saber noon, edi sana walang mga dark system ngayon. Pinahiya niyo kasi, mga tol. Umuwi tuloy ng Pangasinan ng 10 oras ng gabi? Ang kulit kasi ng team agreement na yan. Kung binigay niyo na agad yung Saber, edi sana hindi nawala yung mahigit 100 sabungero at natupad na sana yung 20 pesos na per kilo ng bigas. Baka sa bootcamp pa siya tumira kung binigay lang yung Saber niya. Maraming nagbago sa ekonomiya dahil lang sa hindi pinagamit yung Saber ni Boss Dogs. At dahil doon napilitan tuloy lumipat ng ibang laro.
Sobrang lakas ko nun, tol. Kahit tanong mo kay H2 Renegade, sobrang lakas control ko, skill, bitawan, lahat nila. Sinasabi ko pa nun kay Vern, "O Vern, paggamit mo ng ulti, di mo na ako gagamit. Renegade, gumamit ka ng ulti. Pagka ulti ni Vern, out tayo. Pag out ko, pang depensa na lang to kay Daniel, pati kay Aaron. Gagawin namin yan, bam." Tapos ako pa yung nagsabi, "Oh, okay, tol, ah, 220, walang flicker yan, ah." Ganun. Lahat ng skill na kabisado ko.
So, ang daming nang ano sa putang inang manok yan eh. Ang daming nagsasabi sa comment na bakit daw ako galit, bakit daw ako ang ano-ano sa mga comment section. Po, hindi pa ako galit. Ang akin lang naman ay ayusin nyo! Ang pagko-comment nyo. Hindi ako galit.
Bigay mo sa akin Saber, level 4, patayin ko si Wise. <laughs> Magki-quit na ako sa Mobile Legend. Magpapalit na ako ng game. I will change game. What if Boss D binigay talaga yung Saber doon? Sa tingin mo may pag-asa talaga? Hindi ko alam, men! Hindi ko alam! Malay mo. Malay mo hindi. Malay mo drawing. Di ka din nakakasakit ng damdamin, ha? Tang ka, ha? Personalan na ba tayo ngayon? Ha? Tang na, men. Pinapahiya niyo ako, tol. Asan na yan tangay ng Saber ko, men? Asan na yung Saber ko? Ibigay niyo yung Saber ko! Alam ko na na magna-Natalia si Wise. Like, basang-basa ko na talaga. So, yung Saber doon, sa akin sana.
Sa bawat halik, yakap mo na, di naman naman, yeah. Sa bawat gabi, walang katabi, ngayon mag-isa, yeah. Kala mo madali lang para sa akin.